Dumating na sa bansa ang pinakabagong batch ng O F W na naipit sa bakbakan sa Lebanon. Humabol din sa Pasko ang higit tatlumpung distressed O F Ws mula sa U A E at sa Saudi Arabia. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Manenerbiyos ka sa dami ng bumabagsak na bomba. Napakadelikado talaga ang Lebanon.
Bakas pa ang takot at trauma kay Norma, pitumpu't isang gulang na O F W mula Lebanon, nang kamustahin ng News five. Apat na dekada siyang nagsilbing domestic helper. Kasama niya doon ang kanyang anak na si Mary Grace, isa namang dental assistant sa Beirut. Kabilang sila sa panibagong batch ng mga Pinoy na pinauwi ng ating gobyerno dahil sa giyera sa pagitan ng Israel at ng grupong Hezbollah.
Kahit wala kaming pera, at least ligtas kami.
Pinagdasal ko 'yan na makauwi na kami. There is no place like home, you know.
Labing siyam na O F W mula Lebanon ang nagbalik bansa ngayong araw. Bawat isa ay nakatanggap ng kabuang one hundred twenty thousand pesos na cash assistance mula sa O W A, D M W at D S W D. Dumating din kaninang nasa tatlumpu't limang distressed O F W mula United Arab Emirates at Saudi Arabia. Si Rosel na biktima ng illegal recruiter sa Abu Dhabi natangayan ng nasa nine thousand dirhams o nasa one hundred thirty thousand pesos para makakuha ng freelance visa.
Para na rin sana sa pamilya ko yun. Pero sinugal yun para lang magtagal pa ako doon, makapagtrabaho po ng maayos pa. Eh, wala po eh.
Bawat umuwing O F W mula Saudi at U A E ay binigyan rin ng tig sampung libong piso, grocery packs at gift bags. Pero pinakamasayang regalo na marahil para sa kanila ay makapiling muli ang kani-kanilang pamilya. Gaya ni Charito na halos dalawang dekadang hindi nakapagpasko sa Pilipinas.
two thousand seven yung last Christmas ko po dito sa Pinas. Kaya yung mga anak ko po, sobrang saya po nila ngayon. <laughs> Sabi nga po nila, kahit wala daw ako masyadong dala, basta lang makasama lang po nila ako.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.